Nako, delikado. Nabaha na dito sa amin. Tangina, ayan, oh. Ang lakas na. Ayan, oh.
Kailangan ito pagkakayo ng bara para di magbara tong ano.
Baha na. Lakas ng tubig, oh. Ma, oh. Pinasok na yung tindahan galing sa kalsada. Ayun, oh. Ito na yung tubig sa kusina. Dito na ang gagaling sa kabila. Wala, hindi kayang pigilan. Talagang mataas ang tubig. Kahit itong likod, baha na. Ayan, oh. Baha. Walang lalabasan ng tubig. Ito yung likod namin, oh. Pag binuksan ko to, ayan, oh. Ayan, ang itsura sa labas. Ayan. Kaya pasok. Ayan, oh, umaangat na yung tubig dito. Ayan, nalagyan ko na ng ganito. So, delikado, baka pasukin pati yung salas. Ayan, nalagyan ko ng ganito. So, umaangat na yung tubig, oh. Isipin nyo, pinasok na tayo dito. Ito. Ayan, tubig na doon. Ayan, oh. Wala na. Sa Kalye 11 daw hanggang baewang na tubig. Ayan, oh. Kaya nalagyan ko na ng ganyan yan. Sana naman hindi na pasukin to. Tumila na. Ngayon na. Tuluyan na pinasok tayo. Ayan, sa ilalim ng sopa. Doon. Ayan, oh. Towel na gamit ko. Ayan, pumasok na sa kwarto. Ito, kusina. Grabe. Ayan, oh. Oh, ito ang banyo. Ito ang banyo at ayun, oh, kalebel ko na. Binarahan ko na nga yan para hindi umangat ang tubig, eh. Kaso naiipon dito sa loob, walang exit. So, ito yung aftermath, no? Ito yung terrace. Ayan, putik. Tapos, yung kwarto, pinasok din, tubig din, no? Ayun, may tubig din, no? Buti yung mga container natin, plastic. So, ito din, pinasok konti. Naangat ko din yung box. Pero ito, pinakamalupit. Ayan, no? Yung ref din, pinunasan ko. Ayan, kulay brown. Putik. Oh, ito. Worst, badly hit yan. Ayan, no? Ayan. Yan ang aking lilinisin mag-isa. Grabe.